Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Marivic Beleta, YouTube channel. Please subscribe po. Alam niyo po, masakit tanggapin para sa atin na ang ating mahal sa buhay ay nawawala at humihiwalay na po sila sa atin. Napakalungkot po. Pero lagi niyo pong tandaan na meron pong Panginoong Hesus na siya lamang po ang nakakaalam ng ating buhay at kapalaran kung ano ang mangyayari sa atin. Kaya, pagka namimiss natin sila, ay pag-pray na lang po natin sila para maging masaya sila sa kanilang pinuntahan mundo. Kaya po, huwag po natin masyadong dibdibin kasi tanggapin po natin na lahat po tayo ay nakatakda. Kanya-kanya po ng panahon yan. Kaya habang tayo ay walang sakit, malusog, ay gawin nating mabuti ang ating buhay dito sa mundo. Huwag po palaging galit ang pinaparamdam natin sa ibang tao. Iwasan po natin yan. Magbigay po tayo ng inspirasyon sa mga tao po. Yan lang po at salamat po.